Videohan ka.
Bantay na itlog ay musik-musikil ha.
<laughs> Musikil. May
Oh. Pagpudyo gani diha.
Ajo, ajo sang. Initsa mo nga ajo pangoy kay ni kahoy re do. Di ajo kumpiyansa yung tamakan nimo.
Tung aga po na ko, tung ah. Anago, anang nanisang ako.
Ay, kahoy, adi ka tubangan babay.
Asa man anay tanggalan?
Pag ngahoy sang kay na kahoy pag Kana may papasag di mismo gihawiran.
Kana? Asa may tanggalan ana?
Kanago, kanago anar ko. Ajo na saka ko.
Di ka na di sige ni tamakan ya putol.
Tung un lagi kay taas ra mo.
Kuan mas atop. Dagan ra pagbunga no. Hani gilasa ining mako nakalimot ko lasa ini. Mura pag nangka ra.
Kana imong gihandayan ko, apila na ko. Kana kanang gawin handayan nimo. Kana dudughan o kana.
Guys, may buko tayo. Kain tayo ng buko. Meron tayong dalawang buko. Buko kayo dyan. Sarap. Ang tamis.
Morning, ayan, may nakita ko na yung isang bayabas. Medyo pwede na siyang pitasin. Kukunin ko na dahil nung nakaraang araw may apat dun sa taas na dapat hindi ko kinuha dahil palakihin ko sana. Kaso pagtingin ko wala na, naunahan na ako. Tapos itong dalawa na to, binalot ko to ng plastic pero wala din, kinuha pa rin yung isa. Kaya ang ginawa ko na lang, tinanggal ko na yung plastic at ito nang maiwan. At dahil nga pwede na siguro to siyang pitasin, pitasin ko na siya guys, dahil maunahan na naman ako ng iba, hindi ko na naman tumatikman tong bayabas na to. Napakasarap nitong bayabas na to guys kasi ano siya, matamis. Lalaki pa konti to, kung talagang palakihin ko, lalaki pa konti yan. Kaso kung hintayin kong lalaki yan, hindi na ako makakain yan dahil iba na naman ang kukuha. Kasi mababa lang kasi tong ano na to, puno na to, kaya kahit bata, kayang hihilahin itong puno. Ito ay itong sanga para makuha yung bunga. Ayan, marami pa siyang maliliit guys. Siguro sa sunod linggo nito may hinog na rin itong iba. Mayroon pa doon isa guys. Oh. Ay, mayroon pala wala guys. Ayan, mayroon pa palang malaki sa taas. Ayan oh. May malaki pa pala. Akala ko wala na. Hindi pala ito nakita. May dalawa sa taas. Ayan. Kukunin natin guys. May malaki pala. Huh? Hi guys, kukunin natin yung bayabas. Ibababa muna natin itong ano, ilagay kong pangpataas para maabot natin yan. Baba natin para maabot natin yung hinog. Yan, may hinog oh. Napulingan ako. Yan. Yan guys. Oh, meron pa isa. Asan na ba yung isa? Asan na yung isa? Kita ko sa inyo, yan ang hinog na bayabas. Ayan, hinog siya. Tapos mayroon pa doon sa taas, oh. Yan sa taas, oh. Yan. Yan, hinog. Yan. Bali, dalawang malaki. Hindi pala siya nakita. Malaking tulong pala yung inakyat ko siya. Tinaas ko siya. Nilagyan ko siya ng kawayan para tumaas. Ito, hindi ko lang muna kunin to para alanganin pa. Yung dalawa lang. Ito. Ito. Yan guys, kukunin na natin. <laughs> Ayan. Ayan na. Ah. Oh. Ayan, hinog. Meron pang isa. Yeah. Ano ba to?
Tamis kasi yan eh.
Yan, dalawa. Itong isa, hindi ko muna to kukunin. Alanganin pa bukas na lang.
Oo, kasi wala na yan.
Oo. Bukas, kung wala na to, pasensya na lang. At least may dalawa. Ayan. Tinaas ko ulit. Nilagay ulit ko yung kawayan para tumaas siya at hindi gaano maabot ng mga bata. Ayan, nakakuha tayo ng dalawa. Ayan. Dalawa. Dalawang bayabas tayong nakuha. First time kong tumikim nito dahil nung May, may hinog ito na dapat kukunin ko ng umaga bago ako mag-flight. Nakalimutan ko, alam nyo kung <laughs> sino kumuha, yung nag-deliver ng tubig. Malaki pa nito guys, kasi itong bayabas na to, lalaki pa to. At ang kagandahan nitong bayabas na to, malaki at saka ang tamis. Puti po yung laman nito, kaya ayan, titikman natin ha. Kasi nung nakaraang linggo, pagdating ko, mayroon ng malalaki na unahan ako. Nakita ko ngayong araw, sabi ko bukas ko na kukunin, pagka umaga wala na. Mga lima nang nakuha. Itong dalawa kaya hindi nakita dahil nandun sa tuktok. Akala ko nga talaga wala na eh. Buti na lang may natira pa. Dalawa. Titikman natin ha. Kami. Lalaki pa to siya, kaya lang kung hintayin ko pa bukas susunod araw, baka may mauna na naman kumuha. Hindi ko na makuha. Tabi lang kasi siya ng kalsada, daanan ng tao, kaya kung may makakita, pwede nilang kukunin, kaya unahan ko na. Kaya laman niya, puti. Puti ang laman niya, tapos matamis. Okay guys, end ko ng aking vlog dahil narinig ko na yung tugtog dito sa kapitbahay namin. Baka makapiright po tayo. Thank you for watching. See you sa aking next vlog. Bye-bye!